Sa paglipas ng panahon, hindi lang teknolohiya, musika o fashion ang nagbabago. Pati estilo ng pananalita nagpapalit din ng uso gaya ng tinatawag na millennial slang. Panoorin natin ito.
Tol, ang blooming mo ngayon ah.
Uy, Gums, man!
Naiintindihan niyo ba ang sinabi nila?
Pwede ka ba Saturday? Ay, scoops eh! Eh, how about sa Friday? Birthday ni Richelle yun, dapat nandun ka.
Tulad na lang ng scoops na ang ibig sabihin pala ay no o hindi sa millennials. Mula sa Scooby-Doo na isang Great Dane at de-in o dehin na pag binaligtad ay hindi. Kaya no.
Scoops talaga eh! Strict ang parents, alam niyo na.
Isa pang halimbawa,
Tara, araw tayo, punta tayo live! O tara, hiram na rin tayo ng libro ng Pin-Up. Wait lang, ano oras na ba? O sige, pots lang. May free naman ako today.
P O T S, na okay ang millennial meaning. P O T S ay pinaiksi kasing potassium na ang chemical symbol ay K, kaya P O T S means okay. Ilan lang yan sa mga salitang nasa dictionary ng mga ikangay millennials.
Selfie, A T M!
Kasabay ng paglipas ng panahon ang mga pagbabago sa mga salitang ginagamit ngayon. Ayon sa eksperto, may mga dahilan kung bakit nabuo ang mga ito.
Pag-assert ng identity. For example, yung mga millennial na gumagamit nitong mga salita na ito para ipakita nila na belonging sila dun sa group na yon.
Halimbawa nga ng millennial slang ang mga salitang pinaikli at pinagsama para magkaroon ng bagong kahulugan. Malaki rin daw ang epekto rito ng pagiging high-tech na ngayon ng panahon. Mas maiksi, mas approved daw sa millennials.
May benefit po kasi mas maikli po yung natatype namin and mas convenient siya kasi parang mas in.
Nakatutulong din daw sa kanilang henerasyon ang ganitong lengguwahe sa iba't ibang aspeto.
Nakaka-identify din siya ng group ng mga tao. Like, pag nagsasalita siya ng ganyan, alam mo ng millennial siya, millennial siya agad.
Pero may ilan ding ayaw sa ganitong style ng pagsasalita.
Hindi ko pa rin siya maintindihan. Minsan, ano bang ibig sabihin ng ganyan na yung mga, ano yung A T M, yung mga ganun. Hindi ko siya masyadong magets.
Ang ilang mga magulang, hati rin ang opinyon ukol dito.
Para sa akin, okay lang. Dahil ngayon, iba na ang teknolohiya. Kailangan malaman ng mga bata yung mga iba't ibang dialogue, lengguwahe. Dahil nga, sa panahon ngayon, malayo na nararating ng mga bata.
Wala naman daw nilalabag ang mga salitang millennial sa Philippine Linguistics.
Sa pananaw ng linguistics, ang, ang authority when it comes to language ay yung native speaker mismo. Kung paano niya gustong gamitin yon, kung paano niya gustong hulmahin yon sa, sang-ayon sa pangangailangan niya, nasa sa kanya. Pero, iba't iba yung konteksto. Halimbawa, pag formal writing ito, hindi natin siya tatanggapin.
Nakakalito man sa ilan, pinapakita lang daw nito na ang wika ay buhay na buhay.